Isa ka bang kabit? Sa may asawa, pilit na kumakapit. Tadan! Makinig ka, dahil sa sasabihin ko, ikaw ang bida. Papatol sa may sabit pero ayaw matawag na kabit. Bigyan mo man ng katwiran, kabit ka pa rin. Wala akong pakialam kahit may magiba akong pamilya. Basta ako'y masaya. Tama yan. Dahil kung ang asawa, regalo ng Diyos, ang kabit, sugo ng demonyo. Alam mo ba na ang kabit ay parang China phone? Nakakaakit man ang itsura, mababa pa rin ang quality. At kadalasan, sila pa matapang. Pero kahit kasing tapang mo man ang bagong panganak na aso, at kahit mas makapal pa sa kalyo ang pagmumukha mo, hindi yan makadaragdag sa iyong lebel. Dahil ang tawag pa rin sa'yo, desperadang kabit. Kaya iyong pakatandaan, bawat kabit, may karmang sinasapit.